Ni sa Sid Marketing Incorporated. Bueno, makasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Matoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Matoy.
Dunay panultihon nga pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Pero kini akong asawa, murag pulos lang gyud gusto. Way paraan og dahilan. Og nga nung na problema ko ana niya no. Ina niyo na ko pagsugod ang mga pangitabo ha. Ano?
Ha?
May ni ana kay. Gikan pa lutupan?
Ito lang palagi ya. Nabot lang ko diri, wag ko kita uyab lagi.
Ha, sige. Daghan kayo iya mo. Daghan. Uyugan niya tika.
Ayaw nang nagdugang-dugang las konsumo nang
Di lagi na gwapa kayong mga uyab daghan.
Ang arang sa naw.
Aritas ko anay at bang sa kamagayan na tindahan diha nga namiligyag mga pagkaon.
Unya apilo na nato.
Taga kuan na sila taga si panganwal ko kay ba kailan ng bayhana. Kada kapalit ako, ako gid siya tutukan kay nindot kay gaw.
Ang naw, nindot kay naw.
Nindot kay gaw.
Yang lawas.
Wa pa ko kita kay ang ilahang kuan, ang ilahang table kay taga dinhi man.
Amaw di ay.
Ang makita naw naman, way lawas.
Uy.
Pero sige lang, doon lang nga dito kada to eh.
Kanang gamay na kay hawak murag lang pinig ba kay kung kung ganahan. Yang dughan murag Oh, murag pinig.
Murag lang pinig, ha? Batay, kusuga ka ba ikusan ka ng mayo no.
Wala, tanggong niya ge.
Darga ta, dali. Kani ay aking senyorita, mahal kita. Kanado. Sa akin, sana ay maniwala ka. Tunay ang pag-ibig ko sinta. Ako ay handang maghintay hanggang sa pumanaw, o senyorita. Giliw, ika'y aking natatanaw. Lihim ko'y natatambi ko hirang. Aking senyorita, mahal kita. Ngunit ako'y nangangamba na di mo pansinin, o senyorita. Kung ako'y iyong ibigin, mamahalin kita hanggang sa aking libing. Ikaw ay aking susuyuin, lahat ng nais mo ay aking susundin. Maniwala ka, o aking senyorita, mahal kita.
Sa kuwaron oy.
Aking Pedro, Ang asawa ay wala na.
Pedro.
Nangita sad si Pedro og byuda aron dunay kadulgan sa gabiing tanan nga senyorita na ikaw ay akin lamang hanggang sa pumanaw. O senyorita.
Indot kita bituro dami tuwasan bituro.
<laughs> Bitaw ah, basta balik-balik yan diri dro ha.
Oo, balik, oy.
Kada intro na to balik yung ka ha.
Balik ko kay di kan. Di pa no kuno pasulti on on.
Ah, sige.
Kay hindi ta kay
Ah, pilo lagi. Ah, lakaw lakaw na.
Atoy, dong.
Lakaw na. Ato agi kusina dro. Ay, day. Sana sa kanis ko dyan ay. Layo pa gani. Taw oh. Hindi day dro. Unsa ba koy? Hindi lang yung sud gari buduol. Ah, hak yun ang swaha oy.
Matoy!
Diara ko day, diara ko. Sud lang gari. Ay pagsigsagit yes gawas.
Dong! Dong!
Ah, abli na pultahan, abli. Ah.
Huy!
Ano man? Hadali nga ri oy. Samli siya sige sagit minuon ka diya pultahan.
Matoy!
Naunsa man taon ka ko diyang?
Na ako isulti nimo dong.
Sulti lang diya, naunsa man ka oy.
Ah, kayot sa kanang ako na lang iyong nga kay naa niya makabati. Sabi pa lang chismosa kaayo ko. Nakita na ako si Pidot nga naay kaubang laing babae ba nga sikit kaayo unya murag ni kumpayot sa abaga og bukto ni Pidot. Ako lang ihunghong ha.
Ano ba? Hilo di ko daw. Hungho na yung gisulti naman na nimo.
Aw nahibaw na ka?
Alang! Sabi ay naunsa.
Si Pidot ba nakita na ako nga may kaubang laing babae, sikit kaayo unya murag mukumpayot tas iyang bukton. Akong ihunghong lang.
Hilo huh? Ihungho nga gisulti naman na nimo. Kanahan biya nimo ko dyan.
Ag gisulti na di ay nako di ay.
Hello, di ay pagkakindor biya nimo. Pre Dado, baligyan ni mong kamunggay pre. Palita ko pre.
Ha? Palit pa. <laughs> Tama niya, pre. Ay, pagkuha di. Ngawat ka na yung...
<laughs>
Lagi kang palit ka. Mura mo kumaan na doy.
Ngawat ko kun wa ka magmata na abag ka. Unsa man gigil ko niyon. Unsa mo koy?
Eh, nagbidbayad eh. Karon pag ang bayad na sige nakapangawat.
<laughs> Ano pre, pabida sa do. Nanghi lagi ta unsa man ka oy. Nanghita naunsa.
Nanghilang kag humang nagkuha no?
Ay, surod. Tilaw na daan ba una mi tilawan ta niya. Ano bra?
<laughs> Bitaw, pre. Pagkuha lang di, pre.
Ay bayad lang ko pre, kay bro gambay ra bitaw ng dahon pre. Oh. Gambay ra kay na.
Bitaw, pre. Gamay lang kayo. Ikaw na may nakahurutan na, pre.
Ah, ah. Sigbalik, <laughs> sigbalik lagi pre no. Ah, ako lagi, ako lagi. Ako ba to?
Sama di ay. Wala yung tigkuha diya. Nga, wa ko'y nailang kusog yung mukha og kamunggay nga ikaw raman akong silingan dire, pre.
Huh? Basta sakit ng kabunggay pre.
Oh, sa lagi.
Oh, eh. Isagol din ako sa manok pre, manok.
Oh, na di kay manok, pre.
Ako an kaning <laughs> palit pa ko pre.
Oh, kapalit kag manok yan. Di ka kapalit kamunggay.
Ito'y sa bungot pre.
May lang ni kay kasi sa tawag daw nung kamunggay ba dito syudad bida kining naghununa so mahali na nag 20 ngadto 30 pesos pero gaba lang taon mahala dito eh. May lang gani kay dili sa kini swapang spredado kapanghambog sa ko nga isagol ko sa manok bisag wa jud ko kapalit og buwan porbida manok na ba porbida no. <laughs> Yeah, Eh, daan ba gyud ko?
Diin day ka Matoy.
Ah, diha ko sa ato silingan dahil la predado ba. Ah,
Oh, diin day ka. Unsa man ang dali mo plastic? Ay, kuan day dong nakapalit day kog dahon sa kamunggay dong balik 50 gyud ni.
Oh, sige.
Nakapalit kog dahon sa kamunggay, lami kay ni subakan og buwad o di ba utanon.
Palit pa taon ko yun ako da libre man eh ha, wa di bayad.
Ay, wa man sa ko kahibaw.
Ay, ahak ng taon, taon ani kalaki ha. Abi na ko nakasave na ta, mas dako pa man hinuong palit mo, bida. Iuli na nadto gaw.
Sa iuli.
Iuli na do. Unsa man taon ka oy? Ano pati daghan ka mong gayo sa una.
Di man ni mauli. Good. Unsa man pag-uli ani? Ipapalit balik sa punuan sa kamunggay, ipapilit ako.
Ah, bida, yabang naman taon ning style oy.
Kidort nimo.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ugba ka.
Ay sus, problema man mo anak eh. Diskarte ra gid na Matoy. Naunsa baya ka? Naniguang na lang ka dinis kalibutan, di gihapon ka kamao mo diskarte?
Ah.
May lang kas chicks kay kusog kay ka mo diskarte.
Tuan na, ilong ba taon ko ko bida.
Ba ka Matoy, ang tao kung dili ka mao mo diskarte sa kinabuhi, aw posible nga dali rang matutyo. Huh? Patay gud. Mao nang kung di ka kay mo diskarte matutyo gid ka, pero kamao ka aw luwas, oy. Pare sa to akong amigo sa una ba? Tag-iya siyag zoo.
Nganong so?
Zoo ba? Kailangan zoo.
So?
Oh.
So? So? So?
Kana mga klase-klaseng mananap imong makita sa lugar mo na zoo na ay unggoy, bitin, aliwas, orang utang. Basta kanang tanan nimong mga kaliwat wa dito.
What? Singit ring imo no.
Naunsa ba ni siya? Uy, istorya ra man.
Kalaguton ra ko, kalaguton ba ako?
Hala, uy, istorya ra man eh. Atong amigo nako nagtukod siya zoo. Mga klase-klaseng mananap yang gibuhi dito.
Oh.
Unya pagpaso kanang pagpasud siya dunay entrance kung gusto mo sud dito ba, tag 100. Wa may nananaw, aw iya na lang gi 50 ang entrance. Wa gyapon ni sud gyapon 50. Aw, <laughs> aksyon na siya galugi kay dako gud kay siya gasto para sa mga pagkaon sa mga mananap gud. Mao to nga nakahukom siya nga iya na lang itag 20 ang entrance.
Aw ka na, mo ni sakto. Eh kay dakong entrance ba?
Oh, mao lagi pero wa man gyapon nanood.
Ha?
Mao nga iya na lang gi-open oy. Wa may entrance, wa nay entrance fee, open na.
Ah.
Di puwerteng daghana, daghana kay nanood kay free naman. Wa goy bayad gud.
Nga, akan sige po siya.
Wa siya maalkansi. Dako na nung kay siya ginansya.
Nganong wa may alkansi be nga og naibayad way manood. Unya og way bayad 40 daghan na manood. Pero way income kay wa may bayad.
Nahibaw ko siya gibuhat para mokita siya.
Unsa man?
Diskarte.
Yun sa niya pagdiskarte nga wa may bayad ang entrance.
Nahibaw kag unsa iyang gibuhat oy.
Di unsa man?
Daghan naman kayong tao nga manood no, kay wa lagi entrance lagi.
Ah.
Ang iyang gibuhat, iyang gipadlakan ang pultahan sa entrance para way makagawas.
Unden
Pagkahuman, <laughs> iya bitaw nang gibuhi ang tigre, ang leon, ang orang, utang, unya ang aliwas, hasta buhaya gibuhian.
Ah, kiyawa gud anak gud.
<laughs> Naglumbaanay panagat ang mga tao, gustong magawas, unya kay gipadlakan ang pultahan sa entrance.
Unya, yun giunsa man niya ang mga tao eh.
<laughs> Para makagawas sila, bayad siya para exit.
500 nag-exit.
Bagas ka!
Dako ano kita atong adlaw kuno dong. Mao to yung diskarte para mukita siya.
Bungutas ito isa.
Mao na nga mangita kag diskarte. Muigo ra gihapon ang madugay.
Pagkakidorta sa.
Matoy,
Ah, oy, napatring.
Asa man si Kuan, Kudyang?
Lakaw tingali no, aman dire. Mabisa pag-abutan ko. Ano na ta?
Ay maningil unta ko sa iyang kuan, iyang giutang nako.
Pila man?
Kuan god, 500.
Ah, ah, ah.
Ingon man siya, karon siya mabayad. Nigbalik nako kay dinhi ko ganina. Unya ingon man siya nga inigabot lang nimo kay ikaw ra man kuno'y mobayad.
Ah, porbida no. Wa ko kibaw na nang da. Wa sa ko SDA ko kwarta dire.
Ingon siya nga inigabot nimo kay sweldo nimo ron.
Huh? Sabado ba mo sweldo? Ibaw biya ka na taon nga panday ra ba taon ko. Ada Sabado ba taon sweldo?
Unya ingon man gud siya kay kawa say klaro aning kudyang oy. Iya man gud kong gitiksan nga kuan manghuam siya na ako 500 bisan iya ilisan ko no dayon inigabot nimo kay sweldo maong kuan na ako lang siyang gipahuam.
Porbida mo, wargi kibaw taon anak taon ay napatring porbida sa inyong istorya ay noon. Ano ko taon ha? Nga ambot ang wa ko kibaw taon ana nang. Ha?
Ay sus oy.
Ah, ako lang to isultihan ni kabot ato.
Nala sige. Paita niya ni oy. Ay manguam pa oy. Unya wa pambayad paita biyaan ni.
Ah,
Ay usap pa'y layog na to ane.
Ah. Di ah, kabayan na. Ako pa'y kanahan. Kanahan yun ko diyang. Bida. Murag, suko bas ng patring taon. Nahak yun ang bihana. Karon lang yung kabihana ka.
Dong.
Ah.
Tuanas ng patring?
Huh? Lagi ka diha.
Sapa uy, nayarog nang tingog nimo. Tuan na siya, ha?
Unsa man kang huwam taon kini kwarta ng patring taon ko dyan? Unsa man ka? Unya ako pa imong ibala taon nga kahuwam ka.
Oh, ang ikaw may nagtrabaho. Naday ko'y trabaho.
Unya nga nung wa man ka musulti na ako daan ana.
Ay, diskarte ra man gud na gud. Kay wa man tay sud anunon ron.
Huh? Bida nimo ikaw ba bida gid mo kudyang pamahak gid ang imo.
Pamahak ko sa pahako.
Pahamak ba pahamak na unsa Si diskarte ba?
Ay, kabala ka diskarte ra na. Ako ray mo pasabot anak ni nang patring.
Bida gyud na diskarte nimo oy.
Ay, nila lagi palag diha. Sumagong di karon. Survival ning ato.
Survival ni Max.
Oh, kung magsalig ko sa imong sweldo matoy, mga pasmo ta oy. Mao bitaw nangita na lang kog paagi para doon na tay makaon.
Ngano? Ako na gisuldo.
Ha?
Oh.
Wa na in taon oy, nangita pa man in taon ka dagbay lang namatay.
Naunsa man ka ay mura kag redin iatag siyang asawa hurot na yun.
Uy, matoy.
Nahurot ang akong gihatay nimo 3 mil.
Paminaw uy. Pagmata uy, gadamgo mo kapirmi. Huna-huna ako no kung unsa ato mga gastuhan. Sa kaon lang daan. Kuwang ng 3 mil nimo uy. Naapag mga utang. Ay gani kay nangita kog paraan.
Paraan? Ha? Paraan sa imong mata? Hoy, Jang, Jang. Paminaw ha?
Oh,
Kung ingon ani lang gali imo paraan permeno, watay sinso.
Dong Matoy, huna-huna sa taon uy. Gamay ra kay ng imong sweldo. Og di pa ko mangitag paagi wa na, hagbay ra na nga pasmo. Mao gani nga maayo kay ta mangitag diskarte ako, ha, labaw nako para lang makakaon ta.
Paraan.
Paraan! Para-paraan lang yan lahat.
Ah, gidlo ko nimo Jang ha ka paraan.
Ana, gyud na, uy.
Paraanin mo nga ako.
Eh, dili, paraan, paagi, bugo ni sila.
Paagi, gani.
Ah, kapag gusto may paraan, pag ayaw, daming dahilan.
Ah, porbida gyud ng Tagaluga taon. Paraan. Paraan sa imo bata ha? Paraan kung dako kay kagusto, may kay kamuatik. Pero way paraan, ako mo'y pirmi imong himong dahilan.
Ah, dong.
Recorded by Xthunder Gaming.
Makaibal yun ni pirmi ako asawa taon ay. Kay bisan unsa lay buhaton nga di ko kay baw, masurpresa lang taon ko. Kay doon naman tayo ni anak sa mo ningil. Kunya, usa kay gayo ni anak, lain na sad kuno diskarte ang gihimo. Bida, suro ka hinog mayos kung dugo.
Pre, pre mo.
Eh, Mare, Mare, kumusta man pare Matoy, Mare? Mare Matoy, kumusta man?
Mao lagi na, Problema kay kuron kay na ospital taon si pare Matoy mo.
Uy, usa man.
<laughs> Giatake, pre. Saon high blood man na.
Ay, blood, pare. Uy, kadaot adto.
Na magani tambok nga ni Mick, pre. Daot na ba high blood?
Ha? Uba?
Nya diabetic pa gyud siya, pre.
Ano ko to diabetic man ay? Himarat pa kayo to.
Mao gani, pre, na may diabetic kung muubos imong sugar. <laughs> Kato siya, diabetic siya kay ubos siyang sugar. Hapit na way sugar kay himarat man. Mo nang problema kay ko kay wa taon ko ikasustinar siya mga tambal, pre.
Uy, Ginoo ka taon. Ngano nasakit mo sa ingon adto nga hingaon kay tugutan. Siya ko nakaurot sa dahon sa among punos kamunggay.
Kamot ko daw na, pre, uy. Problema gid kay ko niya kay wala gid taon mi kwarta. Unsa may among ipalit ato para tambal niya?
Uy, pastilan. Ada di usa ka libo, Mario. Pasensya na. Malito ko lang kwarta taon ni kahatag nimo, Mari. May na lang ni makatabang nimo para palit tambal, Mari.
Ah, salamat kayo, pre. Daghan gyud kayo salamat, pre.
Uy, uy, Mari. Ikaw mo ko di ini.
Pre. Pre mo. Pre! Si pare ni mo na. Si pare ni mo Matoy.
Uy, naunsa naman sa pare? Naunsa?
Wa na, pre. Wa na si pare ni mo Matoy.
Unsa?
Wa na siya, pre. Pildigin siya. <laughs> Pildigin si pare ni mo.
Unsa? Patay na. Ginoo ko. Wala tayo mahimo na, Mari. Ikuhan ko siya sa Ginoo. Ampon lang na to yung kag, Mari, kaon.
Problema kay ko, pre. Kay unsa may akong buhaton nga wa man ko'y kwarta.
Ay, kaluo sa taon ni Pare Matoy. Ala na di ako hinabang, Mari, ha? Last Monday lang kita ni nako. Pasensya na kita, Mari, ni. 2,000 kita na ako ikahatag ni mo, Mari. So, may sweldo.
Ah, salamat kay ini, pre. Salamat kay kaayo. Ah, Dong. Unsa gani nang asymptomatic?
Ah, ah,
Unsa nang asymptomatic?
Ah, grabe wa kay bawog unsa na sudan oy, unsa. Wa kay wa na sudan, automatic na sudan asin.
Ay, kanang dong. Mamalin na lang ka ta, dong.
Ha?
Mangadto ta sa probinsya na.
Ngano mo taon ako diyan?
Ayo.
Ah, uy.
Ayo.
Spray mo ko ron.
Mare, ayo, mare.
Dong, dong. Mangita ganin ako ina nga ni uli ko sa probinsya, ha?
Ah, oh, unsa?
Ina nga to ako sa probinsya ni uli ko.
Ah, ha? Ah, unsa bis ko diyan?
Mare. Mingaw lagi lang marikudyang. Ah, basiwa pa magkuha ang pating lawas si pare sa ospital, o di ba? Gimbal sa mar pa to siguro. Kaluoy, taong pare na ako. Ah, murag na inagpadung din ng tao. Oh, Mare, asa din hayag po? Oh,
Pre.
Molto! Molto!
Pre, pre, unsa ka? Ako ni pre, si Matoy ni.
Ikaw lagi, usa ka multo.
Si multo ko taon. Wa ko patay.
Ah, ah, ah?
Agay! Agay! Pasaylo alang ko!
Luas kanahan ka, ha? Ha? Imong gitunto? Gitungo ko nimo tao katong akong kumpare taon, gipatay naman ay ko nimo niya.
Diskarte naman to nga ako para makakwarta ko kay wala man tay kanon.
Hello, Diskarte si imong kakanahan, ha? Pida, kauom na taong kakanahan na ka. Imo pa akong sus, pida.
Ay, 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 ay. Ha?
Pida, layas, be.
Layas gyud?
Layas, layas!
Dong.
Mao ni akong problema kay gipanabi taon ko sa kong asawa taon nga patay na may galiwag yun mga limos sa mga silingan ba. Para lang yun siya makakwarta. Mao di gusto niya nga mamalhin magpuyo atong pagkulos sa probinsya. Karon tungod sa kong kalagot ako sing palayas oy. Tas sakto ba niya akong gibuhat, ma'am? Ate Pres, unsa man asawa mo yun ka. Okay ra ba nga palayason ako akong asawa? Palihog, tabagi ko ninyo be. Kung kamoy pasultihon, Matoy.
Kay ang sender ato karong adlaw.
Si Matoy.
Matoy.
Oh, si Matoy.
Si Matoy.
Ah, si Matoy, Ate Pres.
Kasi may kuan Matoy.
Kuan si Ate Pres kana bang yang murag yang asawa mo atikon kay ba? Hangtod nga wa na siguro laing ikaatik ang asawa, giatik nga namatay ang bana.
Oh,
Oh, nangayo siya tabang ana.
Nice kuan.
Sa iya ra sa kumpare karon ni ari man iyang kumpare sa ilaha. Kay nagtuo lagi sa iyang kumpare nga tinuod.
Patay.
Ngano sa kang niadto iyang kumpare kay basig manguyaw sa siguro to siya kuan. So pag diskarte nga ato adto.
Diskarte.
Oh, pag able ron Ate Pres si Matoy man ni able purting kuyawa siyang Abi niya kag puti kuyawa si kumpare mao to nga lago taon kayo si Matoy.
Abi niya kag.
Kulatay ang asawa gi palayas.
Mao niya problema. Sakto ba kuno yung gibuhat nga palayas ni asawa?
Ngano ginana may asawa?
Basta ka ingon sa para-paraan lang kuno na Ate Pres.
Kinahanglan kwarta? Para ka makakwarta?
Ah. Oh, ma para
Basta kaway hinungdan.
Ida sa kaning style ani asawa Ate Pres ba murag og mahimo pa ibaligya niya kani padung ni baligya iya pagkababae Ate Pres.
Way hinungdan, ay inana ba? Oo.
Kaning style ah. Ug wa na gini siya mahimo ana.
Oo, oh, tinuod, tinuod. Ngano, saan yung kwarta?
Siguro eh.
Kuan, tagaan kasi kwartang Matoy.
Tagaan siya Ate Pres. Di siguro ni siya kamao taon nga diskarte ba kung saan pagpapaagi sa mga excuse me Ate Pres.
Oo niya. Gastador tingali kaayo, ka, kuan, kasi nga, yang asawa ni Matoy, kasi tungan.
Ah. Gastador, di ka mao budget sa kwarta ba?
Oo, gastador.
Sila kung duha sila anak. Labi kag dunan sila anak.
Mao niya, nga naman.
Babo tayo magkasulti ani ma'am.
Ano ang paambit sa atong sugilanon nga nakapatandog ka ko karon?
Gay paambit ba be?
Genesis 3, versikulo 12. Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako. Ang kaning babae nga gipasabuti ni Ate Pres, mao ni si Ada, si Eva.
Iba.
Si Eva.
Iba.
Oh, yang lalaki din mao ni si Adan kay ang niya naman si Ginoong Hesus, hain ka. Nga di ako hubo man ko, tago ko. Nganong kay ba man kang hubo ka? Mikaon ka ba sa kahoy? Munay punta Ginoo, munang mitubag.
Kahoy or bunga?
Oh, munang mitubag dahil si Adan nga ang babae nga magihatag nga mo nihatag sa bunga sa kahoy kung mikaon ako. Kay nung naman Ate Pres nga kining linyaha dire mo ni giingon sa mga kuan diha sa Bible pagpaambit, pag-share nga ang unang babae mao'y nagda kunog sa mao'y nagdag kamatayon tungod sa pagkaon sa mansanas nga ginadili. Mao'y nagda sa kamatayon kay mikaon ng kita niya kanang sa na nga panulundon. Apan sa atong sugilanon karon Ate Pres, why mansanas nga gikaon, why mga babae nga mihatag, apan ang asawa gipatay na ng iyang bana daan kay nga siya amot sa mga tao.
Bitaw. Lain oy, lain kayo taon oy, kaluoy pod no.
Kay patay na kuno iyang bana. Oh.
Lain oy. Tugo gitugo niya ang iyang bana.
Hain.
Aron lang siya makakwarta.
Nilad. Nilad. Uy, mas naubo ka na ba siya dagang bisyo?
Lain.
Dili ba ka dili ba ka ni sa di ba ka na siya addict sa pagkanang shopping, sig online, sig scatter.
Amot nga no man nga wa may anak. Tingali o sugal, sugal ba?
Daghan siya pamaagi para usaon niya makakwarta siya.
Mao lagi ngayon ko ug ari ka mao lagi wari nga kag sa Old Testament gingon nga tungod sa pagkaon sa mansanas nga ginadili sa atong unang mga ginikanan nisulod ang sala ug ang kamatayon.
O lagi, usa ni sa iyang pamaagi. Iyang tumungon.
Kani, ug kakaon patay na.
Patay na iyang bana.
Kuha na na imong asawa dong. Sige pangutana dire be.
Iya ba sa palayason?
Mao kina po makagipan ako asawa para makakwata mao di tungod sa akong kalagot.
Palayas na. May pa kuno na gibuhat kay palayason lang iyang asawa.
Tungod karon tungod sa akong kalagot ako siyang gipalayas.
Ah, palayas gud ay ba?
Sakto di ako ning gipalayas.
Nya.
Layas.
Sakto ra sa daw kay kapakauwa man. Nara nimo kay mo nang pabalikon. Pero para nako no kanay mo asawa labi nagnaan mo yung mga anak mo na iyang binuhatan di gyud maayo. Ay mo anak bulihon gyud dito sa
Ay, ang gipalayas, kung palitan, babalik ba, tingali mag-usab na. Ginaot pa, mag-usab.
No, paunta, no.
Oo.
Oh. Mo ni problema.
Tagam, siya rin di mo tagam.
Oh, ana gyud no kay di gyud maayong ehemplo sa mga naminaw nga mga asawa karon kay bao ko nga naglagot yun ang mga asawa nga naminaw kay ang uban pwede makapangga, pwede makapanalipod silang pamilya, sa ilang dungog silang pamilya niya. Mao ni gibuhat niya. Pero la ito ko nadunggan gahapon.
Unsa man, unsa man ba?
Nag-away ang silingan ko niya.
Karon,
Karon, karon.
Nag-away?
Saunir kog sagpa na pideng.
Yeah.
Pak, na, pak. Ano ko, ano sige pa ay maron. Eh, piting isugat sa asawa Goliath.
Oh, ano sa?
Ano bang ka? Usa may imong gikaon? So, ano mo sa ano patay ning imo?
Unang kataon, unang kamatay.
Ang paso, tihon.